At ang pamagat ng aking reflection ay IPAMUKHA. Alam natin ang seven last words. At isa sa mga huling salita na binitiwan ng Panginoon mula sa krus ay yung "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Ama, patawarin mo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Talaga namang kung minsan, lalo na kapag parang nahihibang ang tao sa paggawa ng masama o pagsuporta sa masasamang gawain na akala nila ay nakabubuti, para siyang nawawala sa sarili o hindi alam ang kanyang ginagawa. Ewan kung nakaka-relate kayo sa ganyan. Pwede palang mangyari minsan, mali na yung ginagawa natin, pero parang akala natin tama. Parang wala tayo sa sarili. Pwede palang mangyari na ang ginagawa natin eh wala lang para sa atin. Pero sa ibang tao, napakalaking bagay pala. O kung minsan napakatinding sakit o pagdurusa ang naidudulot sa iba. Parang ganito yung naiisip ko pag naririnig ko yung kwento tungkol sa iniutos ng Panginoon kay Moises na ipagawa sa mga Israelita para daw maligtas sila. Na kung sakali daw na matuklas o matuklaw sila ng mga ahas sa disyerto, eh gumawa daw sila ng larawan ng isang tansong ahas at ipulupot ito sa isang poste, itaas at iharap sa mga natuklaw. At ang sino man daw na tumingin o tumitig dito sa tansong ahas ay matatauhan, mahihimasmasan. Sila daw ay gagaling at maliligtas. Yung mismong naging sanhi ng kamatayan ay siya rin naging sanhi ng pagkabuhay. Siguro ito yung ibig sabihin ng Filipino idiomatic expression, ipamukha mo sa kanya.
Alam natin yung kwento ng Snow White and the Seven Dwarfs. At meron siyang isang stepmother na reyna na nag-aakalang maganda siya, nakatingin sa isang salamin at sinasabi niyang, "Mirror, mirror on the wall, who is the fairest of them all?" Ayaw niyang masapawan ang kanyang ganda. Imagine mo kung itong stepmother na ito, pagtingin niya sa salamin, tsaka lang niya malalaman na napakapangit pala niya. Noon pa lang siya matatauhan na siya pala'y isinumpa at yung ugali niya ay kasumpa-sumpa. Pwede kayang magkaroon ng salamin na yung makikita mo, hindi yung mukha mo, kundi yung kaluluwa mo. Parang ganito ang disiplina ng Kwaresma. Kasi isa sa mga pagsasanay na tinuturo ng simbahan sa atin ay ang examination of conscience, pagsusuri ng budhi. Para bang pagkakataon para humarap sa salamin ang kaluluwa at makita natin ang pagkukulang at pagkakasala. Ang Tagalog ng I confess ay inaamin ko. Kaya ang confession pala ay pag-amin. Pag-amin. Ito'y susi ng pakikipagkasundo. Mahirap makipagkasundo kung walang kababaang loob na umamin. Pero paano aamin ng isang tao kung hindi niya alam ang ginagawa niya o kung wala siya sa sarili niya? Hindi naman tayo aamin o magsisisi kung hindi muna tayo mamulat sa ginagawa natin, sa pwedeng idulot na perwisyo sa buhay ng ating kapwa ang ating gawain. Alam niyo, meron akong alam na isang tao. Nakwento niya minsan sa akin na kung gaano daw kasama ang ugali niya noong bata pa siya, ay siya namang ibinuti niya nung siya'y tumanda na. Pero hindi daw biglaan ang kanyang pagbabago.
Pasaway daw kasi siya nung bata pa siya. Yung tipong walang pakundangan sa damdamin ng parents niya, lalo na kung makasagot-sagot. Pero nung tumanda na siya, nag-asawa at nagkaanak, minsan na-experience niya nang sagutin siya ng pabalang ng anak niya at napakatindi ng sakit sa kanyang damdamin nung sinabi nung anak niya. Pero imbes na magalit siya, sa sandaling iyon daw, para niyang biglang nakita ang sarili niya sa salamin at naisip niya ang pagsasagot-sagot niya sa parents niya nung bata pa siya. At noon lang siya natauhan sa matitinding sama ng loob na naidulot niya, lalo na daw sa nanay niya noong maliit pa siya. Hindi alam nung anak na sa masamang pag-uugali niya, naipamukha niya sa nanay niya ang masamang pag-uugali na sa kanya lang pala nakuha. Minsan, ipapamukha talaga sa atin ng Panginoon ang hindi natin gaanong nakikita tungkol sa mismong sarili natin. Ganyan pala ang silbi ng krus. Pangit ang krus. Karumal-dumal na eksena ang tumatambad sa atin sa tuwing titingin tayo sa krus. Bakit ba tayo masasanay sa isang taong hinubaran, hinagupit, tinorture, pinako, pinagdugo, pinatay? Pero kailangan makita natin ang napakatinding kalupitan. Larawan ng Diyos na hindi lang yumakap sa ating pagkatao, niyakap din niya ang ating kasalanan at ang ating kawalan ng utang na loob. Ang larawan ng Diyos, anak ng Diyos, na tumanggap ng pananakit at walang kasintinding pagmamalupit ng tao para lang mailigtas ang tao mismo.
Ang tawag dyan, pagpapamukha. Pero negative ang pagpapamukha eh. Pinamumukha mo para mapahiya siya. Pero ang Panginoon minsan ipapamukha niya para magising tayo, para matauhan tayo. Ito ang susi ng ating pagkahimasmas para tayo magising, gumaling, at magbago.